Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ating ulat panahon ngayong araw sa Pilipinas.
Ito ng ating update sa magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Sa kasalukuyan, may minomonitor tayong bagyo sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Kahapon ng 8 p.m. ay namuo ito bilang isang tropical depression galing sa isang low pressure area. Latest location natin as of 3 a.m. today para sa bagyong ito ay nasa layong 2,425 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. Ito ay may taglay na lakas ng hangin na malapit sa gitna na umaabot ng 55 kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng 70 kilometers per hour. Yung movement nito ay northwestward or pahilagang kanluran sa bilis sa 20 kilometers per hour. At sa ngayon, hindi naman natin inaasahan itong nasabing bagyo na papasok ng ating Philippine Area of Responsibility at wala rin itong magiging direktang epekto sa lagay ng ating panahon sa ating bansa sa mga susunod na araw. Samantala, makikita naman natin dito sa ating latest satellite images itong mga makakapal na kaulapan na nakakaapekto sa malaking bahagi ng ating bansa ngayong madaling araw ay ang patuloy na epekto ng southwest monsoon ng hanging habagat sa buong Pilipinas. Dahil nga sa habagat, asahan natin itong mataas na tsansa ng mga kaulapan at pag-ulan sa kanlurang bahagi ng Luzon at itong southern portion ng Mindanao. For the rest of the country ay maaliwalas sa panahon na ating inaasahan, bahagyang maulap hanggang sa maulap at sasamahan lamang yan ng mga biglaan at panandaliang pag-ulan na dulot ng thunderstorms, especially sa hapon hanggang sa gabi. Para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, dahil nga sa epekto ng habagat, asahan natin itong mga kaulapan at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dito sa bahagi ng Metro Manila, sa Calabarzon, Pangasinan, Zambales, Bataan, at itong area ng Occidental Mindoro. Kaya sa mga lugar na ito, maghanda po tayo sa mga banta ng pagbaha at pagguho ng lupa, lalong-lalo na kung tuloy-tuloy ang pag-ulan na ating mararanasan. Samantala, itong central and eastern sections ng Luzon, so itong area ng Bicol Region, nalalabing bahagi ng Mimaropa, nalalabing bahagi ng Ilocos Region, itong area ng Cordillera at Cagayan Valley, ay mas maaliwalas sa panahon na ating inaasahan, so partly cloudy to cloudy na papawirin, pero hindi nangangahulugang wala na tayong pag-ulan na mararanasan. Maghanda pa rin tayo sa mga biglaan at panandaliang pag-ulan, especially sa late afternoon to evening. Sa areas naman ng Palawan, Visayas at Mindanao, itong bahagi ng Palawan as well as itong mga rehiyon ng BARMM, Soccsksargen at Davao Region dahil rin sa habagat, asahan natin itong mga mataas na tsansa ng pag-ulan throughout the day. So maghanda rin tayo sa mga banta ng mga pagbaha at landslides dahil inaasahan pa rin natin yung mga epekto ng mga tuloy-tuloy na pag-ulan. So mag-monitor tayo ng mga possible rainfall advisories, thunderstorm advisories, or kung malalakas yung mga pag-ulan, ito yung mga heavy rainfall warnings na ini-issue ng ating mga local Pagasa Regional Centers. Samantala, sa nalalabing bahagi ng Mindanao, itong area ng Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, at sa Caraga, pati na rin itong buong Visayas ay mas maaliwalas sa panahon ng mararanasan, maliban na lamang sa mga pulupulong pag-ulan na may pagkulog at pagkidlat na dulot ng localized thunderstorms. Para naman sa ating 4-day forecast sa mga susunod na araw, inaasahan pa rin natin na starting tomorrow, araw ng Martes hanggang sa Miyerkules, magpapatuloy yung mga pag-ulan na dulot ng habagat sa kanlurang bahagi ng Luzon, as well as itong western section ng Visayas, no, starting tomorrow, makakaranas na rin tayo ng mga pag-ulan na dulot ng southwest monsoon. So, bahagyang mababawasan yung mga pag-ulan na dulot ng habagat over Mindanao. So, fair weather ang ating inaasahan over this area starting tomorrow. Gayunpaman, nandyan pa rin yung mga tsansa ng usual afternoon to evening na mga pag-ulan. Pagsapit naman ng Thursday hanggang sa Biyernes, ay mababawasan na rin yung mga pag-ulan na dulot ng habagat over Western Visayas. Pero itong ang western section ng Luzon in particular ay makakaranas tayo ng mga pag-ulan. So itong western section ng Luzon, ito yung mga areas ng Ilocos Region, itong bahagi ng Zambales, Bataan, Metro Manila, Calabarzon, at itong western section ng Mimaropa. Samantala, over the rest of the country, itong central and eastern sections ng ating bansa ay magpapatuloy itong fair weather conditions. So nangangahulugan, bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin. Maghanda pa rin tayo sa mga usual na afternoon to evening na rain showers or thunderstorm. Sa kalagayan naman ng ating karagatan sa kasalukuyan, walang nakataas na gale warnings sa anumang baybayin na ating kapuluan at banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Gayunpaman, dahil umiiral pa rin itong southwest monsoon, yung habagat, ay mas madalas pa rin yung ating thunderstorm activity sa ating mga dagat baybayin. So iba yung pag-ingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag sapagkat kung meron tayong mga thunderstorm activity sa ating mga dagat baybayin, asahan natin yung mga pagbugso ng hangin, kaakibat nito ang bahagyang pagtaas ng ating mga alon.